Pa kayo dyan. Marami kayo.
Tapos yung tapat niyan, Peninsula Hotel. Maganda doon. Pwede kayo mag-picture-picture.
Ayan, nakilala tayo.
Yes.
Ay.
Kami po ay isang
Kabunso!
Kabunso!
kabunso! Yay! Namiss ko ito.
Oo nga eh.
Namiss ko big ko. Naiyak ako nito. Si Kabunso.
Ba't ka naiyak?
Hindi kasi na.
Happy lang. Ayaw niya ng sad. Gusto niya happy lang.
Happy, happy lang.
Happy, happy lang. Di ba?
Nagkaroon ako ng meet and greet dito din.
Oh.
Nagkaroon ako ng meet and greet dito ng mga Pinoy. So, yung kahit pa paano, sa mga nagpapasalamat kasi
Hi.
Siyempre.
sinuportahan.
Tama.
Okay lang.
Kaya pala sabi ko si...
I know! Oo, kaya lang nahihiya ko. Kaya nung sinasabi mo, hindi kita pinapansin.
Naiya kami. Oo. Kaya sabi ko, ate,
<laughs> Kasi nga tinititigan ko siya. Alisin mo yung ano mo. Sabi ko sa isip-isip ko. Pero siya yung tinitignan ko kanina. Ayun.
3,000. Salamat sa ating mga kababayan, binigyan tayo ng discount.
Yes.
Sana 320, no?
Welcome. Oh, 320 less $20.
320.
Sishe.
Keshe!
Shishine.
<laughs>
Shishine.
Yan. Sa mga gustong pumunta dito sa...
Hong Kong Big Bus Tour, hop on, hop off.
Hong Kong.
Okay.
Yan. Hanapin ang aming
Panganay.
Hanapin nyo si May at saka si Annalyn.
Annalyn.
Sabihin nyo lang, Bunso May at Bunso Annalyn. Sila po yung mag-a-assist sa inyo.
Dito kami sila sa Central Pier 7. Dito kami.
Central
Pier number 7.
Pier 7. Ayan. Ayan, thank you so much, Ate Bunso May
May.
May Annalyn.
at Bunso Annalyn.
And this is your ticket. Don't lose it.
Salamat mga kabunso!
Thank you, Kabunso.
Thank you.